Ako po si Kapatid na George Tiglao. Ang edad ko po ngayon ay 92 years. Pinanganak po ako noong Pebrero 22, 1926. Nag-umpisa po ako ng maging mang-awit 2 taon, 1934, sa kabataan. At nakita ko sa Kanandaan, 1936, September 11. Kasabay po ng aking bautismo. Awa ng Diyos naman po, kahit mahirap ang buhay namin, masaya kaming magkakapatid. Na 12 kami, sumasamba po kami lahat. Pati ang nanay ko, dahil ang nanay ko naging diakonesa. Mga kapatid ko, puro mga awit. Lagi pong paalala ng nanay ko na, ano ba po, may sakit ako, sabi niya, may boses ka pa ba? Sabi ko, sasagot ako. Tapos sabi niya, oh, may boses pa, bihis. Nagbibihis naman po ako, tapos tutupad ako, gano'n. Nahatid niya ako. Ang natatandaan ko po, pag nagpapayo ang kapatid na sa mga mangawit, sinasabi niya sa amin na, pagtalagahan niyo ang inyong tungkulin. Kasi ang unang may makakatanggap na kagantihan, kayo, dahil kayo ang aawit sa paligid ng Ama. Yun ang ginagawa niyang pang-aliw sa amin. Sa akin po maghahanap buhay, hindi ako naghangad ng kayamanan na magiging hadlang pa sa pagtupad ng aking tungkulin. Sapat yung halagang natatanggap ko. Ang importante, natutupad ko ang aking tungkulin. Hawak ko ang aking oras, kahit anong oras ako kailangan tumupad, nandun ako sa aking tungkulin. Lahat ng nadidestino dito, maaaring naramdaman nila na aawa, yun ang alam ko. Dahil pwede ka nang magpahinga. Ang haba ng pinaglingkod mo, nanatili ako dito, sabi ko. Sabi ko, ang hinihiling ko sa Diyos yung marami na po akong karanasan sa nakikita kong matatandang yung pong nahihirapan sila, ba nagkakasakit ng matagal po. Hinihiling ko sa Diyos yung mare, pag hindi na ako makatindi kahit isang araw na lang akong bigyan ng buhay. Kasi po, kawawa naman yung mag-aalaga. Wala na akong masasabi sa tatlo kong kasambahay. Talagang pinagkaloob na siguro sila ng Diyos sa akin para hindi manghina ang loob ko. Lumalakas ang loob ko lagi sa papunta sa pagtupad ng aking tungkulin. Napakabait ng Diyos sa akin. Walang katapusang pagkamahalaga. Pagmamahal ng Diyos. Kaya siguro ang edad ko na ito inabot ko dahil sa pagmamahal ko rin sa aking tungkulin. Kaya sa nalalabi kong buhay, gusto ko maaari lang araw-araw pagsamba. Gusto ko wag nang umalis sa aking luklukan.
Ang sarap kasama ng Diyos mabuhay ko. Kaya gusto ko habang binibigyan niya ako lakas at buhay, huwag niyang babawiin sa akin ang tungkulin ko. Alam ko ito lamang ang tanging kayamanan ko na babaunin ko sa aking libingan. Lagi ako nagpapasalamat sa Diyos bawat pagdilat ng aking mata. Una ko siyang pinasasalamatan. Mula sa buhay kong binigay sa paggising ko, sa ginawa niya pag-iingat sa akin sa magdamag, maging sa aking sambahayan. Paggising ko, gising sila, nakikita kong payapa ang aming buhay. Hindi kami kinukulang ng pangailangan. Mahirap kami pero mayaman kami sa pag-ibig ng Diyos sa amin. Kaya maraming maraming salamat po, Ama. Salamat. Yun lamang po mababanggit ko lagi. Pasalamat. Ang tungkuling kaloob sa akin ng Diyos, kayaman ang aking nakamtan. Tunay na ito ay pakamamahalin at ito ay laging tutuparin. Sa tungkulin ay magpapatuloy kahit na ako ay mahirapan. Nasa tungkulin ko ang aking kaligtasan, o kaya hindi ko bibitiwan.